Nakakatawa pero nakakalungkot. Limang senador ang sabay-sabay na tumanggi sa pagiging chairman ng Blue Ribbon Committee, isa sa pinakamakapangyarihang komite ng Senado na dapat nangunguna sa investigasyon ng mga katiwalian. Ang tanong, bakit? Dahil ba abala sila? O dahil ayaw nilang madawit sa katotohanang unti-unti nang lumalabas? Sa panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang Blue Ribbon ay simbolo ng tapang, walang kinatatakutan, walang pinoprotektahan. Pero ngayon, matapos magbitiw si Senator Ping Lacson, tila wala nang gustong humawak sa tungkulin ng pagsiwalat ng katiwalian. Bakit? Kasi baka ang ilantad nila, kakampi o kaalyado nila mismo. Ayon kay Senate President Tito Sotto, abala raw ang mga senador. Pero alam nating lahat, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. At sa ganitong klaseng issue, malinaw na dahilan ang umiiral. Takot silang mahawakan ang committee na naglalabas ng mga pangalan ng mga malalaking tao sa flood control scam. Mga taong may koneksyon sa mga nasa tuktok ng kapangyarihan. Hindi na ito simpleng usapin ng trabaho. Ito ay usapin ng tapang. Dahil sa Blue Ribbon Committee, hindi sapat ang titulo. Kailangan ng prinsipyo. At mukhang iyon na ang pinakamalaking kulang sa kasalukuyang Senado. Noon, sa ilalim ng Duterte administrasyon, walang sinumang senador ang tumangging managot o humawak ng responsibilidad. Lahat may lakas ng loob na magsiwalat dahil alam nilang may liderato sa Malacañang na handang sumuporta sa laban kontra korupsyon. Ngayon, puro tahimik, puro takot. Habang lumalalim ang mga investigasyon tungkol sa flood control corruption at mga anomalya sa budget, bigla ring lumalalim ang katahimikan sa Senado. Parang sabay-sabay na nagbulag-bulagan. At sa katahimikang iyan, lalo lang nating nakikita kung gaano kalalim ang impluwensya ng mga gustong itago ang katotohanan. Ang Blue Ribbon ay dapat simbolo ng hustisya, hindi ng pangamba. Pero sa nangyayari ngayon, nagiging simbolo na ito ng duwag na liderato. Kung may limang senador na umatras, ibig sabihin, may iisang katotohanang ayaw nilang harapin.